Totoo niyo pong pangalan ay Melvin?
Melvin A. Urbano.
Oo.
Sa Las Piñas ako nakatira ba sa compound.
Ilan taon na po kayo?
36.
36. So, sino-sino po yung kasama niyo sa street ngayon?
Sa ngayon, yung mga anak ko lang. Sila, ekspresyon ko, sila nagpapalakas ng loob ko habang naghahanap buhay ako.
Ang anak niyo naman po ay nag-aaral.
Ang nag-aaral po, silang tatlo po. Sabay-sabay ko po nag-aaral ko.
Ah, ito ang baby mo.
Opo. Sila po naging inspirasyon ko simula nung wala ang aking asawa.
Ano pong hanap buhay natin sa street, tatay?
Nagsicycle lang po ako, ma'am eh.
Sa sidecar. Magkano naman po yung kinikita niyo sa
Opo. Hindi po pare-parehas eh. Minsan po, makaka 500, 600.
isang araw lang?
Sa isang araw lang po, ma'am.
Yung sidecar niyo po, ilang taon na niyo na pong hanap buhay ang pagsa-sidecar?
Tagal na po, ma'am. Hindi ko na mabilang.
Ayun pa rin po ang sidecar ninyo. Matagal ang pinagsamahan yung sidecar niyo, no?
Oo. Ay na po ang asawa ko, yung sidecar ko.
Sa tulong din po ni Oplan, ano po yung mga plano or pangarap niyo para sa pamilya ninyo, para mabago yung buhay ninyo?
Yung magkaroon po, kaya ang gusto ko naman din mangyari, yung magkaroon din ng sariling bahay din sa nanay.
Oh.
Kahit maliit na barong-barong, tatanggapin ko po yung kahit walang ilaw.
Pagdating po dun, magpe-pedicab po tayo or may hanap buhay po tayo naiisip.
Siyempre, hingi na ng konting puhunan para doon na lang magtinda ng gulay.
Kaya try natin yung best natin para mabigay yun under Oplan Pag-Abot kasi ito naman ay special project ni Secretary Gatchalian. Kung ano yung pwede nating maitulong dun sa mga families tsaka sa individual na natin nakatira sa kalsada at kung ano yung kaya natin iabot, may iabot naman natin. Kaya ang Oplan Pag-Abot.